Guys, ayan yung ibon. Pupunta ako ng Neko. Ganda muna tayo dito. Ayan. Laag-laag muna si Inday. Mamaya maaga pa kasi. Punta ako ng laag siya. Playground. Salamat ng Ganda ng kaayo. May isda ba dito? Dito pala sa park. Playground park. Ay, ang cute. Hello. Naliligo siya. Pink. Hello. Hi. Ang cute ng ano. Nilalamig, ay, naiinitan siya. White duck. Ayan. Lumipad na siya. Ay, ayan o, pagong.
Nawala. Ano yun? Ayun, naglangoy-langoy yung pagong. Ayun sa ilalim. Ayun siya. Ano ba yung tunay? Gumagalaw. Tunay pala. Nagpapaaraw lang sila. Ayun, nagtago. Nagpapaaraw. Ang laki niya, kaso lang. Ayun siya maliit na. Natutulog. Nagpapaaraw sila pati yung maliit. O, diba? Nagkaway-kaway. Kala ko pig. Ano? May isda doon. Tapos ayan siya yung malaki guys. Nagpapakit siya. Oh. Nainom. Nagpapaaraw siya.
Yun siya guys. Zoom natin. Tapos yun yung ganda na yung flower. Ito na lang naiwan. Nainitan na sa sobrang init. Kaya
因为冬天比较没有太阳，就开得不好，长得不好。
Alam mo, naniniwala ako na darating din yung araw na madadala mo ang sarili mo sa buhay na gusto mo. At ang maganda dito, hindi lang ikaw, kundi kasama pati ang mga mahal mo sa buhay. Kahit may mga taong nagdududa at humihila sa'yo pababa ngayon, hindi mo naman kailangan na may maniwala sa'yo at sa mga pangarap mo. Ang pinakamahalaga, ikaw mismo ang maniwala. Oo, ikaw.
Siguro hindi mo lang naikukwento pero naisipan mo na rin sumuko. Alam mo, ramdam ko rin yan. Araw-araw nating pinagdadaanan yung salitang bawal mapagod. Hindi pwedeng tumigil kasi hindi pa tapos lahat ng kailangan gawin. Pero sabi nga nila, ang sagot sa pagod ay pahinga, hindi pagsuko. Lahat ng tao may pinaghihirapan kaya hindi malabong wala kang patutunguhan. At kahit walang nakakaalam ng mga hirap mo't nararanasan, hindi mauuwi sa wala lang ang mga tahimik mong laban. Kaya saludo ko sa mga taong nagsusumikap. Deserve mo maabot ang inyong pangarap.
我都要拜托了。漂亮，让它在，因为冬天比较没有太阳哦，就开得不好，长得不好。
Alam nating lahat na mahirap ang buhay. Pero para makaya natin yung mga problemang dumarating, isipin na lang natin na ang buhay parang libro, na tayo yung sumusulat. Bawat chapter, bawat problema, tayo ang gagawa. At kung nakagawa tayo ng problema, syempre, pati yung solusyon, kayang-kaya. Tayo yung mamimili kung ano yung gusto nating storya. Nasa atin din kung gusto natin na ang ending eh malungkot o masaya.
Sakura! Meron pa sakura kulay pink. Ayan siya. Sakura. Ayan siya guys, sakura. Diba? Ang ganda. Ayan. Kaso lang, ano na, wala, mawawala na siya. Ayan sa taas. Ayan. Sinaglit ko guys. <laughs> Ano ba? Tanggalin ko yung ano. Ayan, sakura. Ayan siya. Ayan. Paano na siya. Kunti na lang. Which is umuulan. Ayan. Ako, umuulan na. Ayan siya. Umaambon na, yari. Wala payong. Ayan siya guys. Maliit lang siya sa park. Ayan.